Hi guys, after graduation, ngayon lang ulit kami kita ng mga beshit ko. And dito kami sa SM ngayon. Kita na kami doon sa food court. Let's go. Ganda-ganda naman siya, naka-iPhone. Yung sapatos na Echo, ang weird lakarin. Ang dulas dito.
Hello!
Ang mga beshit ko! Hello! Hindi, ang kinis mo na.
I love you so much!
Nagpa-vlog ako kanina.
Uwi na ako, bye!
Dapat ka na na ito, kakadating ko lang, oh.
Tumatawa. Say hi to my vlog.
Hi guys! So, here's the Jenner sisters. <laughs> Jenner sisters.
Ito si Kendall Jenner. Ay, Kylie pala to. Uy, Kylie.
Kylie Padilla. Oh, fuck. Oh. Ay, nagkita din ang mga bading.
Ay, ang cute-cute mo.
Huwag yung pores ko baka lumabas.
Sorry daw kung na-offend ka. Wala akong pake sa'yo.
Ay, hindi ako na-offend. Ang daming ate. Yun yung upload. Okay.
Lahat hindi ready. Mukhang gulo. Kinis mo dyan, ate.
Miss ka na daw ni Ari, ni Ayang. Video ka nga. Mag-video mo nga si Ayang. Dali.
Ay, diba, diba, diba? Diba? Ayoko. Lapit kayo dito ka. Lapit ka pa, guys. Namiss niyo ba ako? Tingnan ko.
Yabang ka. iPhone ko nga.
Namiss niyo ba ako?
Hello.
Hindi ka nag-iisa.
Leta ng mukha. Ala, narinig ka. Ate, may ebidensya.
Pinost yun ate. Ay, editado yung mga mukha na yun.
Layo ah, sabi. Bading, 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 bading. We're back. Marcianers.
<laughs> We miss you guys so much.
I miss the Earls.
Oh, you know, parang Girls.
Asa ID mo, Ariana?
Wala pa akong ID. Hindi ako nakuha na.
Absent pa.
Absent pa. Ay. Uy! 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 Coming from you! Uy! Sorry.
Loko.
Did you miss
Pajuwestra na ang Bayostra na si Ariana Astra. Ariana Astra. This is my pretty bitch. Pretty bitches. Bogsh. Pajuwin ang beshit ko. Si Ariana Marie. Uy, for the Southeast girl.
Check mo ko.
Oh, fit check. Oh, tama na.
Ay.
<laughs> Charot. Yung 500 ko, be, ah.
Wala na.
<laughs> Ano, be?
Okay. Napuli ko ng TV dito.
Lagot, pinapagalitan na siya, girl.
Doon na lang kami sa inyo, B.
<laughs> Galit na galit ka na naman, B. Hello. Pag may camera, ano talaga siya, nagbabago yung mood niya, eh, no? Artista. Ganun yung mga artista, eh. Pag ano, pag may camera, ay, hello! Tapos pag ano mo. <laughs> Tayo ka doon, picturean kita, nak. Ayan na, nak. The mother. The father.
Yo! Ew na.
<laughs> Mother, father.
Nak, bilisan mo na, nak. Saan ka tatayo na? Doon ka na sa Pogi na. Ayun na din, nak. Diyan, oh.
Nak, tayo ka doon, nak. Pasok ka doon, nak. <laughs> Dali na, be. Go, nak. <laughs> Go, nak.
Ganda-ganda ng anak ko na yan, oh.
We're so proud of you, anak. Mapapatapos na naman siya ng college.
<laughs> Senior high na po yung anak ko. Bilis naman lumaki ng baby namin.
Ang baby, baby. Ba't dyan daan mo? Uy, ba't ang layo ng daan mo? Di ba dito?
7-Eleven.
Ah, ay, may sunders.
Si Aaron.
Susunduin. Ay, Bago, dami.
Bago?
Sakay ka, nak. Hoy, bawal dyan. Pangbata yan. <laughs> Namiss mo yung nguso namin. Pakayabang. Wala namang brace. Premium copy naman yung iPhone.
Di ko na kasi kailangan magpa-brace. Naka-veneers na kasi.
Wow! Anong entry mo? Ganda lang talaga siya, be. Ang init.
Dito mo ako picturean, be. Wait lang.
Huwag ka na, day. Uy, may nagpipicture.
Ang ganda-ganda naman ng anak ko.
Go, anak.
Sabay, walang flash.
<laughs> Go, anak. Bogs.
Ay, Maayos, umaalis kasi ka agad.
The mother. Tayo ka maayos, nak. Naku, ya. We're so proud of you.
Ako, be.
No. No na no for you. Mayabang yung ilong mo, papagawa ako niya, sinasabi ko sa'yo.
Kanina dun sa picture, siya na, di ba mukhang umatakada dun sa picture <laughs> kanina? Yung ilong ko Nakaganon.
Inasar. Sarap. Ang sarap.
Kain sana tayo dyan kung hindi mo utangin yung 500 ko.
Pasensya ka na talaga. Walang iya kasi mga teacher ko. Kala ko si jowa. Be, ang gulo na ng video mo, paikot-ikot. Ay, buti ko siya oy pa ako.
Be, magkano kaya to?
Taka talaga. Pakita mo. Video.
Magkano kaya yun? Ay, paano ba to? Be, ayaw eh. Paano ba to ipa?
Benta lang yan.
Sakay ka dyan, nak. Bili ko lang sa'yo, nak. Ayaw mapalit.
Ha? Ah, true. Tapos ako ampere, baluga ako sa iPhone. Buti pa dito, dilaw lang ako. <laughs> Dilaw. <laughs> Eh, paday. Nak, ikaw naman, nak. Sabi, ayoko niya, hindi ko iPhone. Ay, wow.
Be, parang siya yung umuwi galing Cainta.
Ay, sorry.
Ako yung umuwi galing Cainta.
Ay, nakalimutan ko. Kala ko taga-Lias ka lang. Ay. Thank you po. Cup mo nalaglag. Ganda-ganda ang cup.
Lagay mo kasi dyan. Wala na ako nilagyan eh. Buti mo na lang. Dior yan.
Wow! Oh, hold upper, day.
Oo.
Malalaki ka.
Dito na, be. Ayusin mo.
Bading. Ang mga bading. Hala, pangarap kita makita sa personal. Si Dora! <laughs> Isa pa, isa pa, dali. Isa pa, dali. Airdrop, airdrop. Eh!
Gago, Encantadia.
Cool kid. <laughs> Shimay. Ang ganda ng cellphone, Shimay yung pangalan. May para-para pa. <laughs> Eh. Eh. Pakayayabang nyo, ah. Pag ako 15 Pro Max. Sabi, <laughs> may Bluetooth kami. Oo, share it, be. Saka nearby share.
Nagre-report yan. Pwede ba mag-text doon?
<laughs> Oh, may chat pa.
Si may,
<laughs> Yung talong yung profile ko.
<laughs>
Kaya yung nagpapasarap dyan yung ano, yung langgam. <laughs> Be, siguro kayo magjowa talaga. B, GL.
Ano to? Kabet.
Oo.
Kabet na.
Pang-apat.
Ano ba? Sino yung mga Gusto mo pabango ito kasi may nagsabi sa'yo hindi ka nagpapabango.
Ayun, ang beshit ko. Be, ganito yung binigalo sa kanila, Yakim eh.
Grabe. Ito yung isa.
Hindi to expired, be.
Favorite.
Last bigay mo sa akin, expired, be. Charing.
Pa-expire pa lang.
<laughs>
Sarap niya. Sarap ito.
Candy. Ay, wala nang laman. Nakabudol na naman. Hey, bitch. I miss you, bitch.
I'm your manager, bitch.
Yeah. Bogs. Ganda, ganda. Ay, mayabang. Tatlo na camera. Ay. Nakaginto. Nakaka-LL ka talaga, sis. Kamusta, afam?
Mapatay na. Malapit na matay.
Sarap na libre na. Nag-serve pa.
Hindi ka maganda.
No. Bogs. Bogs. Oh. Oh, loko. Ulo. Kakatapos lang namin lumaps, na haggard na naman si Badeng. With my manager. Lagi akong nililibre mula noon hanggang ngayon, day. Wala pa rin, wala pa rin ng ipon eh. Nasa lalaki na kasi. Kemi!
Ayun yun eh. Nung naging pokpok po siya. Pokpok Talaga po siya kasi
Tagal na. Wow.
kinalimutan niya po kami. Ang nilibre niya yung mga lalaki niya.
Yeah!
Ganyan po yan siya.
No.
Anong no? No, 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 no way. I'm not living without you.
Saan tayo, be? Where are we going?
Gala na lang tayo sa inyo.
Where? Kaila May May.
Pwede.